Nagluto na akong pang-ulam nyo na.
Opo.
Tapos bukas, punta kami kay la papa mo.
Uwi na sila bukas. Di ba po?
Hmm. Malalaman bukas kung ano. Iyan pambaon nyo na.
Opo.
Dito ko kaya ilagay. Hindi nila alam, kaTechRam, ito yung pinakamasarap dito. Hindi, hindi kasi nila nakikita. Oh, tignan nyo. Hindi ko pinansin. Nakaano lang dito. Sige, lalagay ko dito. Baon nyo yan, ha? Pero buksan ko para ano. Buksan ko pat patikim ko. Pagka natikman nila niyan, baka request nila lagi ito eh.
Kuya. Kuya. Hindi pa ako.
Ah, tikman mo. Oh, diba? <laughs> Ah, hindi nyo naihintuan yan. Oh, ate, oh, tikman mo. Oh, diba? Ang sarap. Ah, mapapakagat na rin ako. Mm. See?
Tsaka na
Mm, iniwan yung lollipop.
Tsaka bukas na rin po.
Masarap na, kuya.
Opo.
Mm. Ano, buksan ko na yung sa'yo? Okay. Sige, sa inyo naman talaga to. Ah.
Hmm, sarap talaga.
Ah.
<laughs> Oh, isa talaga pagbigay.
Mm. Nararamdaman ko yung Pasko sa pagka mga ganito yung pagka... Buksan ko na yung sa'yo, ate.
Ako lang?
Y- yung ito, buksan ko.
Apa.
Oh, kaso iyan.
Wala. Wala rin. Taon na lang yan. Pambukas.
Pambukas pang baon. Okay. Oh, isabit ko ha.
Apa.
Kuya ha. Isabit ko dito. Okay? Huwag kang ano ha, huwag kang magugulat ha. Sigaw ka kung gaano ka kasaya sa mga nakita mo ha. Ito yung surprise ko sa'yo.
Hmm. Nakita ko po yan eh.
Ano bang nakita mo?
Ito po.
Oh, ba?
Nalinis na po.
Ah, hindi ka ba natuwa?
Siyempre po, masaya.
Masaya. Bakit ka masaya?
Ubus na po eh.
Linis na. Linis na, hindi lang nalinis. Nawala pa yung mga uling. Oh, high five tayo. Okay. Nagustuhan mo ba yung paglinis ko?
Apa.
Tignan mo yung mga kamay ko, puro sugat. Oh. Pero okay lang kasi love ko kayo.
Mm-hmm.
Mapasa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tatiran, basa po.
Hindi, natutunan ko. Chocolate kasi to. Ang sarap. Ah, kuya, kainin mo na to.
Matutunaw po talaga yan?
Mm, chocolate kasi yan. Na may Oreo. Mm-hmm. Kasarap. Mm-hmm. Gra- mm-hmm. Grabe. Mm-hmm. Uwi na kami kasi gagabihin kami.
Opo.
Ah, kung pwede, hilamusan mo to, no? Ala, na ano talaga ako kay Kuya Angelo kaTechRam. Ang, ang hirap talaga ng ganito. Ano niya lahat eh. Kilo, ah, galaw niya po lahat para sa mga kapatid. Dito. Kailan nabenta ni mama mo yung ano?
Ano po?
Yung nahirapan akong magluto. Wala pala yung ano. Pakakargahan ko dapat yung kalan, yung tangke. Wala na pala.
Hindi ko po alam kung saan nabenta.
Ah, okay. Pero hindi mo alam magkano nabenta?
Hindi po.
Uh, gusto mo bibili, bibili akong bago? Gusto mo, ano ba? Ano mas gusto mo, yung ganon, yung kahoy o yung digas?
Hindi ka po.
Ba't gusto mo yung digas?
Maganda po yun.
Mm.
Pagka ano po, nanghiram lang po kami later dyan pag nagluluto po eh.
Nag, ah, para magpaapoy.
Opo.
Kahit lighter, wala pala. Okay, ganito. Pagbalik namin, bibilang ko kayo ulit ng kalan. Pero wag mo nang pabebenta, ha?
Opo.
Kasi pag pinabenta man ni mama mo, iyon, hindi ko na kayo bibilan, no?
Opo.
Sabihin mo kay mama mo, Ma, wag mo nang ibenta yan kasi hindi na kami bibilan ni Tatay Ram.
Opo.
Okay? Yung bilin ko, nagpipray kayo bago matulog? Hindi na. Bakit?
Hindi na po alam namin yun.
Hindi na alam mag-pray. Okay, ano sabi ni Tatay Ram? Katangian ng isang mabuting bata. Ano yung pinagbabawal ni Tatay Ram at mga gusto?
Bawal magmura.
Ba,
Bawal magmura,
ba, ba,
Bawal mag, bawal magsinungaling.
bawal magsinungaling,
at susunod sa magulang.
susunod sa magulang,
Ba mangunot.
bawal mangurot,
Bawal mambira.
mambira,
Ba, bawal magkagat.
mangagat, at mag-aaral ng mabuti.
Opo.
Okay? Yung pagsunod sa mga magulang, tama yun ha.
Opo.
Opo.
Okay. Ngayon, si Papa nyo, malalaman natin bukas kung kailan siya uuwi.
Opo.
Okay, kaya magpakabait kayo dito ha. Huwag kayong mga away para hindi kayo awayin ha.
Opo.
Okay?
Opo.
Okay, magpapakabuti na ha.
Opo.
Pagbubuti ng pag-aaral ha.
Opo.
Okay, bukas o sa susunod na araw, ano yung gustong pasalubong?
Laruan po.
Laruan. Anong laruan?
Okay, mas, ano, mas trending.
Ano po?
Trending.
Basketball po.
Basketball. Ah, gusto mong bola.
Ring po, tsaka bola.
Ring. Okay.
Okay, ten, ten, suso.
Ano yung gusto mo?
Ten, ten, suso.
Okay, dahil pinagbubutihan mo na yung pag-aaral mo at dahil tinutulungan mo si mama at papa mo dito at alam ko magpapakabuti ka pa at mag-aaral ka pa ng mabuti, bibilhin ko yun. Okay?
Nandito ka, alam?
Pero tingnan mo, kaya ka nasugatan dahil sa kakulitan, di ba? Kung susunod tayo kay Tatay Ram, hindi kayo mapapahamak, hindi kayo masusugatan, di ba?
Opo.
Oo. So, iwasan na ha.
Opo.
Okay?
Opo.
Okay. O sige na, hug-hug na tayo. Hug-hug. Okay, ito yung mga naghahag. Ito, okay lang, hindi kasi kasama to nung naghahag-hug kami. Okay, hug na. Hug-hug! Okay. O, bye na.
Bye-bye.
Bye-bye po. Kuya, yung ano.
Ang galis ang kuya.
Or hintayin na natin kaya silang kumain. O, ilagay natin dito. Akin na, kuya. Dito sa lagayan, oh. Oh. Hindi.
Ang galis dalawa.
Mga... Parang gusto mo na umuwi. Ah, dito lagay mo, bunso. Ah, hindi na. Oh, sige na. Tara na. Para ano.
Hindi lang kami.
Pero Kuya Angelo, masaya ako ngayon eh. Mm. Gusto mo ba yan? Anong lasa pala? Masarap?
Opo.
Mm. Okay, paano? Alis na kami ha?
Opo.
Okay. Kuya, ha? Ingat ha. Ubusin ang kanin. Okay. Bye. Huwag mag-aaway ha. Ate ha.
Opo. Opo.
Okay?
Opo.
Tapos mag-iilamos at magtututbrush ha. Bago matulog.
Opo.
Okay. Bye.
Opo po.